At Dr. Lorraine Badoy, isang kalabisan ayon sa isang veteranong broadcaster. Si Daniela Paulite magbabalita.
Nagbigay ng komento ang veteran broadcaster na si Jay Sonza sa pagpataw ng contempt ng Kamara sa
Ito, Jay Sonza ulit. Mainit siya ngayon kaya talagang ano, eh, parang malabong hindi kasilipan dito, Jay Sonza.
dalawang anchor ng SMNI na sina Jeffrey K. Eric Celis at Dr. Lorraine Badoy. Sa panayam ng SMNI News kay Jay Sonza, sinabi nito na kalabisan ang ginawang pagkulong sa dalawang mamamahayag dahil sa pagtangging sabihin kung sino ang pinagkunan o pinagmulan ng impormasyon. Ayon pa sa broadcaster na wala ang kanyang respeto sa Kongreso.
Ito wala namang dapat, anong tawag nito, panggigipit ng gano'n kasi simple lang eh. Let them replay the video at doon makikita na iba, nagtanong yung mama, kailan pa naging kasalanan sa mundo o maging sa Diyos, yung pagtatanong.
Ayan, yan po yung naging issue dito. Bakit hindi raw payagan i-play yung video? Gustong ipa-play yung video eh. Para makita, patanong ba talaga? Tanong ba talaga? Or nagpapalusot lang si Ka Eric? Yan yung sinasabi natin na kung gusto nyo silang dinggin, na sinasabi nyo may due process, dapat hinayaan nyo sila magpresenta ng ebidensya. Yun po ang due process. Eh, ba't hindi daw pinayagan ipakita yung video? Gusto ipakita yung video na sila talaga yung nagtatanong. Eh wala eh. Hindi hinayaan.
Kaya nga, for them to cite the two anchors of SMNI with the contempt, eh, at sa tingin ko kalabisan na yon.
Sa usapin naman ng pagkwestiyon sa accreditation ni Ka Eric at Dr. Lorraine, ay ipinaliwanag ni Sonza na boluntaryo lamang ang pagiging miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Anya, epektibo lamang ang accreditation ng KBP noong panahon ng martial law.
Voluntary yan na Admar, no, MJ. So, kung gusto mo maging membro, membro ka. Kung hindi, wala namang pilitan. As a matter of fact, karamihan sa mga malalaking network, hindi na miyembro ng KBP.
Yan yung sinasabi natin. Hindi kailangan member ka ng KBP kasi ang punto nila dito, pag member ka lang ng KBP, doon mo applicable sa iyo yung Sotto Law. Hindi mo lang pwedeng sabihin yung source mo, yun yung Sotto Law, kung member ka ng KBP. Eh hindi naman daw member ng KBP si Ka Eric. Eh ang mainstream media, marami dyan hindi member ng KBP. At Nung panahon pa yan ng martial law. Okay, marami na po ngayon hindi talaga member dyan. Hindi po yan pilitan. Hindi ito parang, naalala ko nga pala, hindi ito parang bar exam. Ha? Na kailangan mong ipasa para ikaw ay maging abogado. Hindi, kailangan mo maging member ng KBP para ikaw ay maging broadcaster. Hindi po ganyan yan. I think clueless dito yung mga congressman. Parang hindi nila alam kung ano ito. Ha, pero masingit ko lang, congratulations UST. Oh, number 1 kayo ngayon. Attorney Vic. Congratulations sa UST kasi sa UST yan eh. No? Pero siyempre, marami. May UST, Ateneo, UP, siyempre San Beda, yung mga nag-top ngayon sa bar exam. Ano? Yan kasi naalala ko dahil yung anak ko gusto mag-abogado. So, yan yung mga top schools for law. Kaya, congrats sa inyo lahat, no? Pero hindi ito parang bar exam. <laughs> Hindi kami obligado. Okay?
Oo, kasi ang nangyari, eh, wala naman sila pakinabang, no? Yung sinasabing accreditation, yung panahon ng martial law yun, eh, wala naman tayong martial law ngayon, eh. Unless this government likes to project that it has indeed the effects of martial law, no? Kung
Yan. Okay? No martial law, kailangan mo accredited ka ng KBP. Ang tanong, Jay Sonza, ay ako tatanong lang, nasa martial law ba tayo? Or, baka hindi natin alam secret martial law to. Tanong lang, Jay Sonza, anong palagay mo? Yung pinatatahimik ang media, martial law na ba? Or papunta tayo sa martial law?
parang ganon. Pero wala po. Ang accreditation should now come from the network itself.
Dagdag pa ni Sonza, pambubuli ang ginagawa kila Ka Eric at Dr. Lorraine upang patahimikin ang mga ito.
Talagang dinuduro lang naman eh. May ibang ano dyan, may ibang purpose sila. They want to send a message na, oy, huwag niyo kaming gagalawin, huwag yung pag-uusapan yung mga kabulastugan namin, yung mga kaso namin na nakapending sa ombudsman, mga plunder, mga
Oh, sino yan? Sino yan? Sino yan, Jay Sonza? Sino yan may kaso ng plunder sa ombudsman? No, kasi yan ang punto ni Jay Sonza. Ha? Yan ay warning shot. Parang ganon. Warning shot yan. Panduduro, paninindak, pambubuli. Saan? Kay Ka Eric at sa 10 ng mga kasama niya. Kay Ka Eric at sa mga katulad niyang mamamahayag. Sa inyo sa mainstream media at sa mga vloggers. Huwag niyong bubulat-latin yung mga kaso namin sa ombudsman. Kung hindi, magka-Eric kayo. Gusto niyo maka-Eric?
Ikaw, Jay Sonza, gusto mo maka-Eric? <chuckles> Oh. Ay naku, ipapatawag ka. Oh. Eh, yun daw. Sino ba yan? Sino ba may kaso ng graft and corruption at plunder? Ay, hindi ko alam eh. Kaya kayo po tinatanong, bobong vlogger po ito. O, pakilagay, sa tingin ninyo, sino ba yung may mga kaso ng plunder? Eh, matatalino yung mga manonood natin. Alam nila sino yung may mga kaso. Ako nga hindi ko alam. Hindi totoo, hindi ko alam. Lagay nyo na lang. At sa mga manonood ng replay, sino ba yun nang malaman ko naman? Pambihira, vlogger ako. Sa political vlogger, wala akong alam sino may kaso. Sino ba may kaso dyan sa ombudsman? Ha? Eh, pakilagay na lang, ha? Pakilagay, pakilagay. Ha? Huwag mo kakalimutan, pati yung mga magre-replay.
Ganon, mga graft and corruption. Kung hindi, patatawag namin kayo, patapos pakukulong namin kayo.
Ako.
Eh, hindi ho pwede yung ganon. No.
Paalala naman ni Sonza,
Ako, may sinasabi na rito, may mga nababasa na akong pangalan. Ano yan? Graft and corruption ba yan? Oh. Hindi ko alam yan, ah. Hindi, tatanong natin kung totoo ba yan. Tanong, totoo ba itong mga nakasulat dito na mga pangalan?
trabaho ng media na bantayan ang kilos ng gobyerno at binigyan diin na pagpanday ng
Kaya ba malakas ang tahol? Oh, matindi pala. Hindi ko alam. Jay Sonza, pakitanong nga. Kasi kung nanonood ka, pakibasa.
batas ang trabaho ng Kongreso. Samantala, ito na ang ikalawang araw ng hunger strike ni Ka Eric at Dr. Lorraine laban sa iligal na pagkakadetain sa Kamara. Para sa Diyos at
Naman pala eh. Kaya pala malakas. Oo. Sabi ni Ganri, alam na yan, coach, hindi ko na sasabihin, baka ipatawag tayo dyan. Hindi kayo ipapatawag. Kasi bago kayo patawag, uunahin si Jay Sonza. <laughs> Ay, hindi siya nagsiwalat eh. Oh. Ah, kaya hindi ko na binabasa yung pangalan nyo. Yung mga sinisiwalat nyo may kaso. Oo. Ang dami palang may kaso. Hindi lang yung recruiter ng NPA di umano. Ba't hindi nila maimbestigahan yan dyan? Gagaling talaga ng mga congressman. Ay, nako.